Hello guys, magandang umaga sa inyo. So, yun. Today, magta-topic tayo ng paano ba ako gumawa ng half moon na pdert. So, sa mga hindi nakakaalam kasi, nagsimula lang ako sa round shape ng tail ng pdert. So, hanggang sa naisipan ko, gusto kong gumawa ng half moon. Gusto kong gumawa ng kagaya ng Dumbo ear mosaic ko. Gusto kong gumawa ng gano'n ng buntot. So, nag-success naman ako. So, ito yung naging pdert ko noon, no, sa mga hindi pa nakakapanood ng mga videos ko dati. So, ayan yung video na yan, yung nasa baba. Ayan yung naging ano, feed, ayan yung naging pdert ko noon. So, tingnan natin kung may natira pa akong pdert dito. Kaso, yung pdert ko kasi nag low quality na eh. So, puro butete. <laughs> Puro butete na nakikita ko. Ayun, may ano siya. Kaso mong may naghal, ano, kasi may mga nakakapasok na bata dito eh. Hinahalo, sumasandok sila dyan, oh. Tapos nililipat dito. So, ayun nga. Oh, na ano na siya, na chops na. Puro ano na, oh, iba na yung buntot. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, lilinisin ko muna to. So, ayun guys, hinalukay ko na to, wala ako nakuha na lumang pdert ko. So, ito yung strain na hinalo nila, oh. Ayan. Yung ano, may pagka-endler. Ayun, oh. Ayan, di ba? Alam ko kung saan nila kinuha ngayon to, yung <laughs> itong lahi na to. So, ito siguro yung naging anak dyan ng mga pdert ko na naiwan. So, yung pinang cross, yung na-cross siguro dito, yung hinalo siguro ng mga bata. Dito nila kinuha, papakita ko sa inyo. So, nga pala yun, balik tayo doon sa pdert na kung paano ko ginawa yun. So, humanap lang ako ng ano, ng tail na mas malapit sa pagka half moon. Kasi 'di ba round shape siya, pa medyo pabilog. So, humanap ako ng medyo mag half moon yung buntot niya. So, ginawa ko yun sa lalaki at babae. Humanap ako ng lalaki at babae na ganun. Then, sila yung pinag-pair ko. Magkapatid yun, pinag-pair ko yun. Tapos, nung Nung lumabas na yung anak nila, nung lumaki na, medyo madami yung itsura yung half moon. So nung medyo dumami yung itsurang half moon, doon ako ginanahan lalo na gawin ulit yung ganong process. So kumuha lang ulit ako ng mas maganda, mas malaki yung pagka half moon niya, yung pagka tail niya. Tapos siya ulit yung ginamit kong breeder. Tapos naghanap ulit ako ng pwede niyang kapares. Hanggang sa nung nagawa ko na, nung nagka half moon na siya, doon ako nag line breeding. So papakita ko sa inyo guys yung yung kung saan hinuli yung ano. Ito. So medyo maliliit pa yung mga nandito. At wala na rin lalaki. Wala na rin lalaki. Kasi na ano yung umapaw kasi ito. Ito may lalaki maliit. Pakita ko sa inyo guys. Ano to eh, yung double tail to eh, na endler. Kaso ano na, na inbreed na. So ganito na itsura niya ngayon. Kang hirap humuli, maliliit kasi. So yun guys, balik ulit tayo sa feeder habang nanguhuli ako. Yun, kung gagawa kayo ng ano ng half moon na pdert, gawin nyo lang din yung ginawa ko. Hanap kayo ng medyo tugma yung ano tail doon sa gusto nyong gawin. For example, gusto nyong gawin half moon. So hanap lang kayo ng pdert nyo na maganda yung pagkaka round shape niya, tapos medyo may pagka half moon na yung itsura niya. Hanap lang kayo ng ganon, then breed nyo lang hanggang sa makuha nyo yung ano, hanggang mag-success kayo. Kahit na low quality yung pdert nyo, pag ginawa niyo yun, pag paulit-ulit nyo ginawa yun, gaganda yung ano, yung pdert nyo. So yung mga nakikita ko sa pdert ngayon, ano eh, parang pahaba na yung buntot niya, tapos merong pabilog ang buntot, may mga pahaba yung buntot. Pero hindi siya gaya nung ano, nung pdert ko na nagawa ko dito. Tapos guys, iwasan niyo yung ano, yung magsusuper kayo ng inbreed, yung sobrang inbreeding na kayo. Puro lagi magkakapatid yung ginagawa niyong breeder. Wag, iwasan niyo yung ganun. Dapat nag-ano kayo, nagko-crossbreed kayo ng ano, may dapat maghiwalay kayo ng dalawang, doon sa line na yon, maghihiwalay kayo ng dalawang babae lagi. Kasi sila yung gagamitin nyo.
Sila yung gagamitin nyo pang line breeding nyo. So, do sa kung di nyo alam yung pagla-line breeding, panoodin nyo lang yung mga dating video ko, makikita nyo doon yung ano, kung paano ako nagla-line breeding dati. So, wala na akong makuhang lalaki. Ito guys, pakita ko sa inyo guys yung ano. Ayan o. Endler. Endler yan eh. Ayan o. Double tail. Mga bata pa kasi kaya hindi pa, ito, nakikita niyo yan. Magdo double tail yan. Bata pa kasi. Ayan o. Ayan o. Di ba kamukha niya yung gapi sa kanal? Kasi nakakross sila doon. Sila, nung bago ako na quit sa paggagapi. Ayun. Na-cross ko sila sa ano, sa endler. So yun yung naging resulta niya. Nagkaroon sila ng batik-batik same nung gaya nung sa kanal, gapi sa kanal. Ayun o. <laughs> Di ba? Kung napapansin, kung nakakahuli kayo ng gapi sa kanal, ganyan yung itsura nun, di ba? Ayan. So malamang dito kumuha yung mga bata tapos nilagay dun sa lagay ng pdert ko. So ganun yung nangyari siguro. Kaya ngayon wala na akong pdert talaga. Tuluyan nang nawala. Kasi yung pdert ko na nandun, na chops din yung pinakita ko sa inyo nakaraan. Na chops din yung nandun. So wala na akong ano, wala na akong pdert. Do, yun. So yun, kung ano, kung nasundan niyo yung sinabi ko kanina kung paano magpa half moon. Sobrang dali lang magpa half moon, guys. Subukan niyo pagandahin yung pdert nyo. So wag kayong ano, wag kayong manatili na ganun yung ano, yung kontento na kayo sa pag ano, sa pag-aalaga lang ng pdert. Pagandahin niyo yung pdert nyo para pag napaganda nyo may pagmamalaki kayo, di ba? Yun yung magiging ano, parang yun yung gagawin yung ano, dahilan kung bakit kayo nag-aalaga. Para at least hindi man kayo nakakabenta lagi, at least may goal kayo na gustong puntahan. Yun yung lagi yung ano yun. So guys, pakita ko sa inyo yung ano, <laughs> yung ano ko dati, oh. Yun, HB Red. So ito yung ano eh, yung short body na HB Red ko, kaso na ano na, bumalik na sila sa ano, ano. Humaba na yung katawan. Kasi na ano eh, na-inbreed na sila eh, na ano eh, napabayaan ko na. Humaba na yung katawan. Pero may mga ano pa, may mga nakahalo pa na maiksi yung katawan na, yung mga lalaki.
Buti dumami ulit kasi nagtalunan to nung nakaraan eh. Ngayon dumami ulit sila. So ayun guys, hanggang dito lang yung video natin at sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. Tapos sana ano, patuloy niyo pa akong suportahan. Tapos salamat pala dun sa mga naghintay ulit ng ano, ng upload ko sa YouTube.